May isang tao na hindi maintindihan kung bakit natagalan bago ka makita at ngayon ay nagdesisyon na. Naranasan mo na bang umikot sa paligid, hinahanap ang isang bagay na ni hindi mo alam kung ano? Naroon ang pakiramdam ng palaging naghahanap, ngunit hindi kailanman natatagpuan. Ngayon, pag-aaralan natin ang misteryong nagtulak sa iyo sa walang katapusang emosyonal na daloy na ito. Alam mo ba yung espesyal na tao, na parang nawala sa buhay mo pero sa totoo lang ay hindi kailanman tuluyang nakabitaw? Siya ay tila naliligaw, lumalaktaw sa iba't ibang relasyon habang sinusubukan na makilala ang sarili. Pero alam mo ba? Nagsisimula na siyang mapansin na may kulang na mas malalim, isang bagay na baka ikaw lamang ang makakapuno. Sa wakas, nagbubukas na ang kanyang intuisyon at ang kanyang mga panaginip na tila mga mensahe mula sa universo, nakakakuha na siya ng mga senyales na nagpapahiwatig kung gaano kahalaga ang inyong koneksyon. Bakit ito mahalaga ngayon? At ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa inyong dalawa sa hinaharap? Sisisid tayo ng sabay sa misteryong emosyonal na ito at tingnan kung saan dadalhin kayo ng bagong pananaw na ito. Sabe aquela sensação de estar girando em círculos, buscando algo que nunca se materializa. Ngayon ang araw para tuklasin kung bakit nararamdaman mong ikaw ay nasasadlak sa ganitong emosyonal na loob. Ang taong espesyal na yon, na nag-iwan ng puwang sa iyong buhay, ay palipat-lipat ng relasyon na pilit inaalam ang sarili. Sa kasalukuyan, siya ay mas litong-lito kaysa dati, nagnanais sa natatanging koneksyon na tanging kayong dalawa lang ang nakakaranas. Sinusubukan niyang punuan ang mga bakanteng espasyo sa pamamagitan ng iba, ngunit ang totoo, siya ay nasa isang paglalakbay para sa mas malalim na bagay. Sa matagal na panahon, lumihis siya sa tamang daan, hindi napagtatanto ang esensya ng kung ano ang inyong pagsasamahan. Ngunit ngayon may nagbabago. Biglang nagising ang kanyang intuisyon na nagtatampok sa anyong kamangha-mangha. Nagsisimula siyang maramdaman ang halos telepatikong ugnayan sa iyo, nahuhuli ang iyong mga damdamin at senyales na may bagong sensitivity na dati ay wala siya. Hindi ganap na nauunawaan, siya ay nasa simula pa lamang ng isang matindi at mabilis na pag-unlad ng intuisyon, na posibleng sa wakas magdala sa kanya pabalik sa kanyang tunay na landas, patungo sa iyo. Gumagawa siya ngayon ng magkakasunod na pagsisikap upang maunawaan ang lalim ng koneksyon sa pagitan ninyong dalawa. Sa pagbukas ng kanyang intuisyon ng hindi tulad ng dati, madalas siyang magkaroon ng malinaw at makahulugang mga panaginip, halos tila mga mensaheng nakakoding mula sa kalawakan. Sa mga panaginip na iyon, nakikita ka niya at nararamdaman ang nakamamanghang linaw tungkol sa kung anong kahulugan mo sa kanya, parang ang tabing ay sa wakas ay inalis. Ngayon, siya ay mas bukas at mapanuri sa mga senyales mula sa nakaraan, kinikilala ang lalim at tindi ng kung ano ang mayroon kayo. Matapos mag-aksaya ng oras at enerhiya sa walang kabuluhang mga paghahanap, iniisip na maaari kang madaling palitan, sa wakas natanto niya kung gaano siya kadi maaalis na konektado sa iyo.
Ikaw ay nag-iwan ng malalim na tatak sa kanya, binubuksan ang mga dimensyon ng kanyang puso at isipan na hindi niya alam na maaari palang matamaan. Ang koneksyon na ibinabahagi niyo ay lumalampas sa karaniwan, ito ay matindi, totoo at nahahawakan. Sa loob ng mahabang panahon, sinubukan niyang isingit ang koneksyong ito sa lohikal at makatwirang mga anyo, naghahanap ng praktikal na mga alternatibo, samantalang ikaw ay nakaayon sa intuisyon at mga malalim na damdamin. Ito ay nagdudulot sa atin upang pag-isipan, bakit hindi ka niya kailanman tunay na natagpuan? Bakit siya nabigo sa pagkilala sa iyo o sa iba pang tao ang kanyang hinahanap? Marahil panahon na upang muling isaalang-alang kung ano ang talagang mahalaga at maintindihan na ang ilang koneksyon, basta't hindi maipapaliwanag, kailangan lamang maramdaman. Siya ay nanlilisik sa iyong pagkakaiba, na parang isang buong universo na naipon sa isang tao. Hindi ka lamang isang tao na may iba't ibang mga personalidad, ikaw ay isang muling pinagsama-samang panginginig ng iba't ibang enerhiya at mga katangian na kanyang hinahanap sa iba, ngunit lahat ay natagpuan niya sa iyo. Ang pagiging komplikado at yaman ng iyong personalidad ang nagpapaganap sa kanya, sapagkat kinakatawan mo ang isang koleksyon ng lahat ng kanyang minsang ninanais sa iba't ibang mga tao. Ang iyong diwa ay malawak at puno ng mga aspeto, isang bagay na hindi madaling maunawaan ng karamihan. Sinubukan ka niyang tingnan sa isang makitid na lente, ngunit nabigo siyang maintindihan na ikaw ay higit pa sa isang mababaw na anyo. Ang iyong kakayahan na makaantig ng puso at mag-iwan ng mga matagalang bakas ay isang bihirang yaman. Ikaw ay isang liwanag na hindi matutularan, na ang kakanyahan ay lubos na nararamdaman at sadyang hindi mauulit. Ikaw ay natatanging natatangi, at ang iyong enerhiya ay nag-umapaw ng tapat na interes sa iba't ibang mga larangan ng buhay. Siya ay labis na naguguluhan sa iyo dahil ikaw ay nagtataglay ng koleksyon ng mga katangian na bihira makita ng sabay-sabay. Walang sinuman ang maikukumpara sa iyo mula pa sa simula. Ang iyong enerhiya ay makapangyarihan, ang iyong isipan ay matatag, at ang iyong pagnanasa ay masidhing masidhi. Kapag ikaw ay umiibig sa isang bagay, ang iyong dedikasyon ay buong-buo. Kapag may layunin o pangarap ka, nilalabanan mo ito ng walang humpay hanggang sa makita mong maisakatuparan. Naghahanap ka ng buhay na puno ng maaliwalas at masidhing enerhiya, mahusay na pinangangasiwaan ang iba't ibang gawain na parang laging nasa ilalim ng kontrol mo ang lahat. Ang iyong paraan ng pamumuhay ay isang tunay na balanse sa pagitan ng makatarungan at mainit. Hindi mo lamang naiintindihan ang pagkakaiba sa pagitan ng tama at mali, ngunit nabubuhay ka sa isang paraan na pinatitibay ang pinakamainam sa dalawa, nang hindi kailanman isinasakripisyo ang iyong mga halaga.
Ito ang nagiging dahilan upang ikaw ay maging isang haligi ng lakas at kaginhawaan para sa mga nasa paligid mo. Mayroon kang isang kadalisayan sa kaluluwa na nahahawakan, at ang iyong katapatan ay napakalalim na halos nahahawakan din, ang uri ng katapatan na nagpaparamdam sa mga tao na ligtas basta't kasama ka lamang. Bukod dito, mayroon kang napakalaking puso, puno ng empatya at pagmamahal, laging bukas at malugod para sa mga mabubuting kaluluwa na nakikilala mo sa daan. Ang iyong personalidad ay isang komplikadong habi ng kamangha-manghang mga katangian, bawat isa ay nagdadagdag ng lalim sa iyong buhay na puno ng enerhiya at natatangi. Hindi katakatakang makita niya na imposibleng makahanap ng isang kagaya mo sa iba. Bawat katangian mo, mula sa iyong pagnanasa at determinasyon hanggang sa iyong pagiging sensitibo at kakayahang umaksyon ng makatarungan, ay nagbibigay inspirasyon at nagtataas sa mga nasa paligid mo. Hindi mo lamang ipinamumuhay ang buhay, pinapagyaman mo ito para sa lahat ng nasa paligid mo. Ang iyong enerhiya ay hindi lamang kaakit-akit, ito ay mahalaga, nag-aalaga at nagpapalakas sa lahat ng may pagkakataong makatagpo ng iyong daan sa isang mainit at tapat na paraan na bihira at mahalaga. Ikaw ay tunay na inspirasyon, isang pagpapakita ng kagandahan at lakas, isang presensya na ay parehong malakas at malugod, masigasig at balanse. Walang pagdududa, ikaw ay hindi malilimutan, isang tunay na puwersa ng kalikasan na nag-iwan ng hindi mabuburang marka sa lahat ng may pribilehiyo na makilala ka. Isipin mo sandali, ilagay mo ang sarili mo sa sapatos niya, isang lalaki na pangunahing lohikal, na laging tinitimbang ang lahat gamit ang praktikal na pamantayan, na hindi masyadong bukas sa espiritual na aspeto ng buhay. Hindi sorpresa na inabot siya ng kaunting oras para talagang maintindihan ang koneksyon ninyo, maramdaman ito sa kalamnan, alam mo. Kaya, kung maaari, subukan mong maglaan ng isang sulok ng puso mo para sa kanya. Mas matagal ka na sa paglalakbay na ito ng espiritualidad, tama? Malamang, napuna mo ang mga palatandaan ng espesyal na koneksyon na ito bago pa siya. Ang iyong intuisyon, na ginagamit mo ng kasing natural ng paghinga, ay nagbigay sa iyo ng malaking bentahe. Hindi ka lang intuitive, ikaw ay isang alkemista ng espiritu, naglalaro ng mga enerhiya, at nauunawaan ang universo sa paraang siya ay nagsisimula pa lamang gasgasin ang ibabaw. Ngayon, bumalik siya sa simula, ngunit hindi na siya ang dating lalaki. Ang iyong intuisyon ay matalim at nagsisimula na siyang makita ang lahat, kasama ka, sa isang bagong liwanag. Lahat ng mga dating relasyon, mga subok lang ang mga iyon na makahanap ng kaetyo ng kung ano ang meron siya sa iyo. Ngayon, sa isang pinanibagong pananaw, sino ang nakakaalam kung ano ang hinaharap para sa inyo dalawa? Ang pagkaunawang ito na bagong gising sa kanya ay maaaring eksakto ang kailangan para magdala ng bagong kabanata sa kwento ninyo. Ngayon, siya ay nasa isang posisyon ng pagsamba at takot na hindi pa niya naramdaman para sa sinuman dati, paralisado ng posibilidad ng pagtanggi, natatakot na hindi siya karapat-dapat.
Ang paghanga na ito ay nagbago sa takot, isang pangamba ng paglapit, ng pagiging tinanggihan, o ng hindi sapat para sa iyo. Ang mga damdaming ito ay humantong sa kanya na tumalon mula sa isang relasyon patungo sa isa pa, naghahanap ng isang bagay na tila ikaw lamang ang makapagbibigay, isang koneksyon na napakatindi at buo. Ang epekto na mayroon ka sa kanya ay palaging naroroon, naaalala ka niya sa pamamagitan ng mga kanta, mga amoy, at pati na rin ng mga tao na may mga pansamantalang pagkakahawig sa iyo. Lahat ng pagtatangka na maglayo ay nabibigo sapagkat kinokontrol mo ang kanyang mga isip ng walang hinto. Napagtanto niya ngayon na walang sapat na gulo at ikaw lamang ang makakapagpuno ng puwang sa kanyang buhay. Ang pagsasakatuparan na ito, bagaman nagdudulot ng kaginhawaan, ay nagdadala din ng malaking bigat, sapagkat ang pagharap dito ay nangangahulugan na harapin ang kanyang pinakamalalim na mga damdamin. Kinikilala niya na ang pagtakas ay hindi isang opsyon, ikaw ay hindi mapapalitan, at ito ay isang katotohanang nagsisimula na niyang tanggapin ng may kumpletong kalinawan. Siya ay sa wakas nauunawaan na ang halos mistikong enerhiya na dumadaloy sa pagitan niyo, isang bagay na nararamdaman niyang pumipintig, totoo at buhay na buhay, kahit na ikaw ay malayo. Sumusulpot ka sa kanyang mga panaginip na nagdadala ng kapanatagan at kasiyahan na mahirap niyang ilarawan sa mga salita, mga sandaling tila itinakda ng tadhana upang patibayin ang kamangha-manghang ugnayang ito na inyong pinagsasaluhan. Para sa kanya, ikaw ay naging isang mala-enigmang figura, isang mahiwagang presensya na hindi lamang bumibisita sa kanyang mga isip kundi nananahan dito ng tuluyan. Lumaban siya rito, tinangkang bigyan ng lohika kung saan wala kundi pakiramdam, ngunit ngayon siya ay sumusuko sa katotohanang ang sa inyo ay higit pa sa maipapaliwanag. Ito ay isang koneksyon ng kaluluwa, isang kosmikong katotohanan na hindi na niya maaaring balewalain. Ang mga emosyon na iyong pinupukaw sa kanya ay malalim, minsan ay nakakatakot pa sa tindi nito, sapagkat hindi pa siya nakadama ng katulad nito. Sa loob ng ilang panahon, naniwala siyang malalampasan niya ito, na baka ikaw ay magiging malabong alaala sa paglipas ng panahon, ngunit ngayon nakikita niya ang katotohanan, ikaw ay nakaukit sa kanyang puso sa isang hindi mababagong paraan, at wala nang paraan para mabura ito. Siya ay patuloy na sinusubukan, ngunit laging bigo, makuha ang magic na nararamdaman niya sa iyo sa ibang relasyon. Bawat bagong pagtatangka ay nagdudulot lamang ng higit na pagdidiin kung gaano ka ka-espesyal at hindi mapapalitan sa buhay niya. Ang pagtanggap sa katotohanang ito ay hindi madali, siya ay dumaan sa isang emosyonal na roller coaster, sinusubukan palitan ang isang bagay na hindi mapapalitan. Nadarama niya ang isang pinaghalong kalungkutan dahil hindi siya maaaring makasama ka ngayon at isang kakaibang aliw sa kaalaman na ang koneksyon ninyo ay totoo at hindi maaaring mabura. Nasanay na siya sa ideya na ikaw ay, at palaging magiging, isang pare-parehong puwersa sa kanyang buhay, isang presensya na hindi maaaring itanggi o balewalain.
Ang pagharap sa kanyang emosyon ay hindi isang bagay na ginagawa niya dati, siya ay isang tao na palaging may suot na emosyonal na baluti. Ngunit ngayon, hindi na siya maaaring magtago. Madalas ang mga panaginip tungkol sa iyo ay malilinaw, punong-puno ng mga mensahe at palatandaan na hindi na niya maaaring pabayaan. Siya ay palaging nadadala patungo sa iyo, nararamdamang kailangang tuluyan ng harapin ang kanyang mga damdamin. Kung hindi niya haharapin ang katotohanang ito, alam niyang ang tunay na kasiyahan ay laging lalayo sa kanya. Mayroong isang kahirapan sa sitwasyong ito, isang serye ng mga hadlang na nagpapakomplikado pa rito. Ngunit sa kaibuturan, pareho ninyong alam na kayo ay para sa isa't isa. Ngayon, higit kailanman, kailangan niyang magpasya na lagpasan ang kaguluhang ito at gawin ang mga kailangang hakbang para tunay na makasama ka. Siya ay natrap sa isang kalituhan ng mga emosyon, pakiramdam na ang paglapit sa iyo ay maaaring magdulot ng sakit, hindi lamang sa kanya kundi pati na rin sa iyo. Inilalagay niya ang sarili sa isang pedestal ng kawalang halaga, na parang may isang di nakikitang pader sa pagitan ninyong dalawa. Ngunit sa kaloob-looban, mayroon siyang hindi maikakailang hinala na kayong dalawa ay parang mga piraso ng isang palaisipan na nakatakdang magkasya. Kayo'y kumikilos sa magkaibang ritmo ngayon, ikaw ay umaakyat sa iyong espiritual na paglago, habang siya ay patuloy na natitisod sa mga lumang makasariling ugali na humihingi ng iyong kapatawaran. Ang paglalakbay na ito na inyong binabalak na simulan ay isang tunay na pagbabago, hinihiling na kanyang gibain ang mga pader ng kanyang ego, habang ikaw ay nagsasagawa ng akto ng pagpapatawad. Ito ang pinakapuso ng walang kondisyong pag-ibig, ang pagtanggap sa hindi perpekto, ang pag-unawa na ang mga pagkakamali ay mga palatandaan sa landas patungo sa pagkamulat. Kung pipiliin mong magpatuloy sa sayaw na ito, ang pagpapatawad ay magiging iyong koreograpiya. Mayroon kang kalayaang humiwalay, syempre, ngunit kung pipiliin mong magpatuloy, kailangan mong maunawaan na ang pagpapatawad ay mahalagang bahagi ng pakikipagsosyohan na ito. Siya'y gumawa ng lahat para umiwas sa koneksyong ito, pinupuno ang kanyang buhay ng mga ingay at pakulo, sa walang saysay na pagtatangka na burahin ka sa kanyang isipan. Ngunit habang lalo siyang nagsisikap makalimutan, lalo niyang napagtatanto na ang mga pagsisikap na iyon ay walang saysay. Ngayon, siya ay umatras mula sa mga pakulo, nagsisimula sa isang paglalakbay ng pagkakakilala sa sarili, binubuksan ang kanyang intuisyon upang tanggapin ang hindi maiiwasan, ikaw ang tanging tunay na mahalaga. Siya ay nagsisimulang maunawaan na ang lahat ng kanyang ginawa ay isang walang saysay na pagtanggi sa isang pag-ibig na kasingsabik ng isang pangako ng posibilidad. Naririto tayo sa isang punto ng pagbabago para sa isang bagay na maaaring maging mahiwaga. Siya, na tila laging nakadistansya, ay tunay na nawalan ng sobrang oras na naghahanap ng isang bagay sa ibang tao na tanging sa iyo lamang nag-exist. Bawat araw na lumilipas, ang kawalan ng iyong presensya ay umaalingawngaw na parang hilaw na sakit, isang palagiang hindi niya maaaring huwag pansinin.
Siya ay naligaw sa mga pakulo, iniisip na maaari siyang tumakas mula sa alaala mo, ngunit ang lahat ng iyon ay nagbunga lamang ng isang masakit na kalinawan na ikaw ay hindi mapapalitan. Sa mga anino, sinusundan niya ang iyong mga hakbang online, isang paraan upang maramdaman na malapit ka kahit na malayo. Ngunit alam mo ba? Hindi na iyon sapat. Siya ay nasa dulo, handa nang harapin ang katotohanan at itigil ang pagtakas sa sariling nararamdaman. Nais ka niyang makasama at handa siyang ipakita iyon hindi lamang sa mga salita, kundi sa mga gawa. Nais niyang magkaayos, buuing muli ang nasira at magsimula ulit. Kung ang iyong puso ay may lugar pa para sa kanya, ngayon ang panahon upang pag-isipan kung kaya mo siyang patawarin, kung kaya mo bang buksan ang iyong sarili sa pagkakataong muling buuin ito kasama. Ang landas na ito na paparating ay nangangailangan ng pagpapatawad, pagtanggap, at isang matibay na kalooban ng inyong dalawa na italaga ang inyong sarili sa isang pag-ibig na nangangakong magiging mapanlaro. Handa siyang gawin ang hakbang na ito patungo sa iyo. At ikaw, handa ka bang tanggapin siya upang magkasamang subukan ang isang bagay na malalim na makahulugan?